Video mo ate.
Ayan. Ito ang aming handa. Chile reunion.
Ano to? Ano to?
Oh, ang sarap naman nito.
Curry? Chicken curry?
Oo.
Okay. Ready na?
Okay.
Ayun, pansit.
Yes, Lord. Heavenly Father, we just want to thank you for today. Alam po namin na this is not an accident na nagkaroon kami ng plano na ganito, Lord God, but you have a purpose kung bakit kami nagtitipon-tipon dito as mga kababayan from Chile to Espanya. God, maraming salamat for this opportunity that we could fellowship one another. Magkaroon kami ng bonding, Panginoon. And even, Lord God, na magkumustahan sa bawat isa dahil po, Lord, ayan po, wala po kaming family dito maliban sa aming mga kababayan. So Father God, thank you for this opportunity and even, Panginoon, sa aming pag-fellowship, nawa, Panginoon, na kayo ang aming mapapasalamatan and even, Lord God, as we share the joys, laughter, and even we create memories sa araw na ito, Lord God. And nawa, Panginoon, na patuloy po kami na magkaisa sa bawat isa, that we will have a concern sa bawat isa, Panginoon, especially dito sa dayuhang bansa. And Father, bless mo po itong aming mga pagkain, Panginoon, that we are going to take or share together na makadagdag kalakasan and even, Panginoon, na makadagdag nourishment sa aming physical bodies. And Lord, as we join together and nawa, Panginoon, na patuloy, Lord God, na kayo ang aming maitataas, kayo, Panginoon, ang aming papupurihan sa araw na ito. Father God, we just want to thank you for the protection sa bawat isa and Lord, patuloy kang manguna sa amin. And maraming salamat sa buhay ng bawat isa, even Lord sa aming bansang Pilipinas, O Lord God, sa ngayon, especially Lord, ang mga affected sa baha, sa typhoon, O Lord Jesus. God, we extend our prayers, Panginoon, sa aming bansa na kayo ang kumilos dahil Lord, we do believe that you hold the whole world in your hands, O Lord God. So Father, alam ko na you are great and mighty, that you are able, Panginoon, to control, Panginoon, sa aming bansa, sa typhoon, and even, Lord God, na i-bless mo ang bawat family, especially nagre-represent ng bawat isa dito, Panginoon, na affected ng baha, O Lord God, affected ng typhoon, na magkaroon pa sila ng kapayapaan in the midst, O Lord God, ng calamity sa aming bansa. And Father, i-provide mo at ibalik mo kung ano mang nawawala sa aming pamilya. And kayo, Panginoon, ang patuloy na mag-protect sa kanila at ilayo mo sila, Panginoon, sa sakit karamdaman na dulot, O Lord God, ng typhoon na ito. God, once again, we thank you, we bless you. In Jesus' name we pray.
Amen! Yay!
Hindi ako nagdala ng plato, Ayun.
Kurang pa eh. Ano nandito?
Meron. May baso pa.
Andito.